At sa punto po ito para maipadama namin sa inyo ang serbisyong may malasakit at alagang Estrella, may handog po si Mayor Vice Ferdie Estrella at Mayor Mommy Sonia ng Basket of Fruit, Pack of Goods. Meron din po tayo handog na bigas para po kay tatay. Meron din po tayong wheelchair para kay tatay.
Laking tulong para sa akin to, lalo sa pagpapagaling ko. Salamat po.
Papasalamat po ko kay Mami, pangalawa kay Vice. Malaking bagay po ito sa asawa ko. Maraming maraming salamat po.
Lola, sana po napasaya po namin kayo.
Napakalaking tulong sa akin na itong ginawa ninyo. Salamat po't napakasaya ko't nadalaw po ako, nabigyan ako ng malaking tulong.
Lakas na.
Tulungan kita para gumaling ka.
Taos puso yung papasalamat kay Vice, kay Mayora. Maraming maraming salamat sa financial na tulong nyo. Malaking bagay ito.
Update kami kung ano mga kay ka. Ginagawa niyo. Mayor, oo. Pero tuloy ko lang. Ma'am, gusto ko makatulong.